Magandang magandang araw, mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, last week po ay ginunita na naman ng Estados Unidos at ng buong mundo na rin ang anibersaryo ng isang trahedyang gumulantang sa ating lahat. Wala po tayong ibang tinutukoy kundi ang terrorist attack na isinagawa sa World Trade Center noong September 11, 2001. Mahalaga po ang isinagawang memorial last week dahil may hinaharap silang mainit na kontrobersiya ngayon doon sa Estados Unidos. Meron po kasing itatayong prayer at community center ang mga Muslim doon sa malapit sa Ground Zero o yung dating kinatatayuan ng World Trade Center. Maraming mga Amerikano, lalong-lalo na yung mga may kamag-anak na nasawi doon, ang galit na galit na tutol dito dahil insulto raw ito sa alaala ng mga Amerikanong nagbuwis ng buhay noon. Sa kabilang panig, may mga Amerikano naman po, kabilang na ang kanilang presidente, si Pangulong Barack Obama, na nagsasabing hindi terorista ang lahat ng mga Muslim. At higit daw sa lahat, sagradong ipinaglalaban ng kanilang saligang batas, tulad din ng ating konstitusyon, ang karapatan ng lahat para sa pagsamba o pananampalataya. Patuloy po ang nasabing kontrobersiya, subalit mula po dito sa ating bansa may matututunan po tayo. Ang paggalang sa karapatan ukol sa pananalig ng bawat tao. Meron pong kasabihan, "I may not agree with what you say, but I will fight for your right to speak." Gayon din marahil, I may not agree with what you believe in, but I will fight for your right to believe. Amen.